Yo, ayan o, magandang magandang hapon, maulan na hapon. <laughs> Walang magawa eh. Ayan o, lakas. Kanina pa to. Grabe yung ulap po. Ang dilim. Ah. Shout out lang po ako. No, magandang hapon sa inyong lahat mga bossing, no? Sandali po ah. Ayan. Saan na ba yun? Sandali ah. Dalawa lang naman. Screenshot. Ayan. Ah, uh, Inco, no? Inco Ferns Vlog. Ayan, shout out. Saka kay P H, ah, P B H I T V, no? P, ano ba yan? P B H I T V seven seven eight eight. Ayan, shout out po, ma'am. Gandang hapon po. Gandang hapon sa lahat mga busing, no? Wala akong magawa eh. Nagpapapawis ako. Paano po yan yung dumbbells natin? Ayan, no? Sandali ah. Ayan. May five kilograms. Ayan. Tapos two point five at saka two kilograms. Ito yung extension niya. Ayan, kung gusto kong pabain, no, na pang barbell. Yan ang pamangkin ko. Pero dati, no, yung ginagamit ko ito lang, oh. Ito. Mabigat ang suporta ko dyan yung dalawang one point five na Coke, no, itinali ko. At two liters pala na dalawang pan, dalawa na two liters, itinali ko, ganun din sa kabila, no, bale, bale two, four, six, eight liters tanan, dinadumbbell ko. <laughs> Ngayon ay nakaka-order yung pamangkin ko ng ganyan, eh, pan tayo. Sandali ko ah. Magpapawis. Pan ko ito eh. Ang kanina pa ako. No? Bale, five, nine kilos. Ito po, nine kilos po. Okay. Pang pan sa breast, no? Ito po yan. Nakalaki. Para lumiit yung tiyan. Ah.
Oh. Para masyadong ano, lumiit yung tiyan. At lumaki yung dibdib. Sabi, kanina pa ako eh, bigat. Nag-bigat na kanina, magaan pa eh. Hindi ko na maangat. Para po yan sa kanyong pag-ganon, ano, para po yan dito sa dibdib. Tapos yung pag-ganon nito, para po yan. Kanina pa, diba? Pag ulan kanina, nag-umpisa na ako. Yan. Laki na ng tiyan ko eh. Palitin naman ulit natin. <laughs> Kaninang umaga, nagkuhan din ako. May isa pa ako sa labas na kuhan eh, na mas malaki. Ito yung bago ng video. Bago kong video yan. Wala na si bibi ko eh. Ah! Pahinga na, pahinga na. Hindi na ako naligo. So, nakapaligo na kasi ako kanina. Nakadalawa na. Ba't hindi na ako naligo sa ulan? Yan. Diba? Lakas ng ulan. Yan. Yan. Sarap maligo eh. Naligo ako nito na nakapapawis ako, mananakit ng katawan ko. Hindi rin ako nakakaya kanina pa ako nag-exercise eh. Umaga pa lang kanina, nag-umpisa na ako. Tapos nagpahinga, tapos balik na naman. Mamaya, babalik na naman ulit ako. Huh, grabe, pagod. Yan o, ah, kuhan lang po yun, no. Pahabol na shoutout lang po yun, no. May nagpapa-shoutout kasi ng dalawa. Eh wala akong makuhan, hindi ako makalabas, no. Hindi ako makagawa ng content. Kaya ito na lang, no. Sabi ko, video ko na lang kahit itong pagkuhan ko, kahit sandali lang para maka-shoutout lang. Okay. So, gandang hapon sa inyong lahat mga busing. At eh, ako'y mag Papahinga konti at magluluto, no? I-upload ko to bukas, i-edit ko to mamaya, no? Short video lang. Yan, shout out sa inyong lahat mga busing at magandang magandang hapon, no? Maulan na hapon, yan. Nagdadalawang taon na tayo sa pan sa August, no? Nag-isang taon na yung challenge ko sa channel ko. Baka sa kaarawan or basta magbabalik live na ako at saka pan, magla-live na ako para maka-interact kaninyo, no? Maka-kwento-kwento tayo sa live, no? Makapag-usap-usap, masagot ko kayo mismo sa live, no? Ah, live ko kayong masagot. Yan. Babalik na po tayo sa pagla-live. Yan, nag-iisang taon na din yung fan ko, yung challenge ko sa channel ko eh. Kaya ibalik na natin yung live natin, okay? Yan na nga po sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Love you all. Bye! Eh, pahabol. Ayan na, uh, Apa and Papa Vlog, no? Apa and Papa's Vlog. Ayan, shout out, shout out po, busing. Ayan. Gandang hapon ulit sa inyong lahat mga busing.